Murag lami kay siya bunuton.
<laughs>
Bunuton di sa taas ba? Duha ra ba ka buok si?
Gwapa ra ba nga pagka patula?
Para ba siya to pa oh?
Kuha.
Ito ra pa oh. Ano na oy kay ano ko napuno na to. Sakyanan na ako og kuan. Puro na ko patula. <laughs> Sige ra makagasunod-sunod wa ko ni magitabang.
<laughs> Ganahan man gud ko mag-video nimo god.
Agoy.
May nalang gud ni eh. Magkuan tawag ka ng mga follower.
<laughs> Ora ba mamalo sa ato nga mga suko ba yan na? <laughs> Mga suko na sila no sa maning mga taga-bukid nga nakaani sa Amerika.
<laughs> Sundan lang na ay. Grabe ginang syaro og dili <laughs> mabusog.
Ah! 1 <laughs> 2 years na ni ba? Daan mga 1 month ran sa ako. Adlaw-adlaw gud ta kaon, may tabangi kog dala.
Ay oo, uy. Ibili ng patula.
Kaya na lang.
Ay, <laughs> seryoso na kayo. Mabalik pa ka dare?
Ang kaning ko.